Shock yung shock ya mga idol. Isla naman mang bago nga shock. Ito yung shock yung bago, pare koy.
Babaw.
Ha?
Babaw.
Babaw? Pila ni shock yan eh?
Pila to? Sobra sa kalibo.
Ha? Sobra sa kalibo?
12,000 naman ni dalaya sa ulo lang niya.
Pila?
12,000.
Amo lang na eh.
Tanan ito mga ulo ay isla. Ang galagtok pa ito gapon, dami sa ito galagtok.
Shock, yung shock yan, ano na shock yan, log?
Alog.
Ito mga idol ang bagong shock niya. Ano, madam? So mga idol, ito yung bagong shock niya mga idol. Ano tong brand, pare koy mo na yaw? KYBA?
Kayaba.
Ito yung branch nga shock mga idol, no? KYB.
Kabayan.
Kabayan Noli de Castro. <laughs> Kabayan. Ano meaning yan man? K YB. Ano meaning na KYB?
Hapon.
Ha?
Hapon.
Paul? Ito yung bagong shock mga idol, oh. Titingnan natin mga idol sa loob. Dito lang mga idol. Kasi basa dyan mga idol, oh. Basa dyan mga idol. Nagwawashing sila kasi mga idol. Yan. Ito yung shock yan mga idol, oh. Yan. Ito yung shock sang L3 mga idol, oh. No. Parang shock rin ng motor, no?
Ayan, idol, oh. Puswak, idol.
Ha?
Puswak, puswak.
Napuswak. So mga idol, ito yung daan niya mga idol, oh. Yan. Oh, puswak pala to mga idol, no? Napuswak. So, papalitan ng bago mga idol, no? Ito yung kanyang bago mga idol, oh. Yan. So, ipalit yan mga idol dito, no? Ayun, puswak na yan mga idol. Wala na yan mga idol, no? So, dito pala ilalagay mga idol sa loob ng spring yan mga idol, no? Sa loob.
Pala mga idol. Tingnan natin kung paano ilagay yan mga idol, no?
Adi bagyo mo, no?
Ice cream mommy, ice cream good. <laughs> So yan na mga idol, no? Nilagay na yung bagong shock mga idol. Yan, pinasok pala sa loob ng malaking spring yan mga idol, oh. Yan, pasok lang. Yan, ipasok lang pala mga idol, no? So, hindi pala madali gawin yan mga idol, no? Alam mo lang, ipasok mo lang yan mga idol, no? Yan na. Lagay na yung bolt yan mga idol, no? Ito naman sa ilalim yung bolt niya, no?
Labnot.
Ha?
Labnot talaga kuot-kuot.
Malay sa kamay mga idol pag ipasok mo yan sa loob. Dug, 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 dug. So, ayan na mga idol. <laughs> Kunting higpit lang, ayos na. <laughs> Kaway, kaway, idol, kaway, kaway.
What's up, mga idol?
<laughs>
Uminom kaya tayo, idol, ng Nakakahubog ka gali, ah.
ano? Di ka kasi, ano eh, di ka kasi nag-imbitar sa mga kasama mo rito. <laughs>